So yun, isang magandang magandang hapon sa atin mga kamamay. Medyo wala na pong ulan pero mahangin lang po ano mga kamamay, no. So yun, maraming salamat pa rin sa mga nagtangkilik sa ating mga videos na naging update sila sa mga tungkol sa biyahe at sa panahon dito sa Port of Lucena, no, sa sitwasyon dito sa Port of Lucena. So ngayon po ay uh, cancel na po ang biyahe ng ano um, Mas Masbate, no. Uh, biyahe po ng Masbate, wala po tayong biyahe ngayon. At uh, malakas po mga kamamay. At hindi na po pinilit ng ating uh, pamunuan ng Star Horse Shipping Lines ng Star Horse twelve na nabiyahe sa Masbate uh, para po sa kaligtasan po ng lahat, para sa safety po, ano. So ngayon, ayan si Jis mga kamamay, pa uh, parating, no. So galing po yan si Jis sa ano, uh, Marinduque. Ayun, no. Ayan. Galing po ng Marinduque yan si Jis. So ngayon, uh, puntahan natin doon sa operation kung uh, ano, ano pong mga barko nandun at uh, makita natin kung sino yung mga nagpapasakay, no? Kung may biyahe ba pa Marinduque at uh, Romblon. So tara, let's go. Maraming salamat sa inyong mga pag-subscribe mga kamamay. So ayun na nga po si Dose mga kamamay, no? At si San Lorenzo, ayan nasa gitna. Uh, naka, ano, nasa tabi. Ayun. So may ginagawa sila. At si Natasha, ayun, nilagay sa gilid. Pinagpahinga nila. Uh, hindi hindi po nila pinagbiyahe pa Marinduque. So yun, punta natin do si Nueve. Parang ibabiyahe sila si Nueve, paalis yata si Nueve, no? Si Jess ang parating mga kamamay, ating uh, saksiyan. Right. So lakas naman ng hangin dito. Uh, wala lang ulan, no? Hangin lang yun. Kung napapansin nyo, lakas.
So tara, lapitan natin yung dalawang barko, si Oliva at si Nueve mga kamamay. So ayan si Nueve mga kamamay, no. So may inantay daw mga kamamay. At yan ay Pamarinduque. Andyan, andyan din pala si Super Uno mga kamamay, no. Ayan si Oliva. Uh, nagpapasakay pa rin. Yun, no. So dati po yung G N T niyan sa Star Ocean lang sakay, ngayon sa Montenegro na. Hindi ko lang din alam kung bakit nalipat. So ito na nga po si Gis mga kamamay, no? Nakapasok na ng breakwater. So ating masaksihan ng pagrampa, no? So yun, shoutout nga pala kay Ma'am Maris Girl, no? At uh, kay Chief Edida. So shoutout din po sa may-ari po ng bahay ni Ma'am uh, Aris Girl na sa akin talaga, hindi ko rin po, hindi rin po ako papayag na dis oras ng gabi bibidyohan mo. Paano mo makita yung bubong na yan? <laughs> Yun, shoutout na lang po sa may-ari, ano. So napakagaling mag-isip, ano. So yun na lang, yun lang po <laughs> masasabi ko doon. Tapos di rin po alam ni niya na ang karamdaman ni Ma'am Aris Girl, no? Na may karamdamang hika si Ma'am Aris Girl, tapos palalabasin mo para mag-video. Kahit ako, hindi ako papayag, eh, kung kalakasan naman, di ba? Kaya nahiblad lang konti si Ma'am Aris Girl. So yan ma'am, ingat po kayo palagi, ano. So ayan na si B B Loves niyo po, <laughs> si Chief Edida. Tara, punta natin. Oh, ba't hinila na yan? Oh! <laughs> Gulat. <laughs> So ayan na, matrakan na si ano, si Gis. So yun, uh, sa mga nakakita doon kay Kinsey, no? Yun, uh, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan. Kay shoutout din kay Idol Amazing Arab T V. Yun, ayun si Madam, oh, mga kamamay. Uh, yan po yung may-ari ng uh, Star Shipping Lines, no? So nandiyan po si Madam para uh, bisitahin ang kanyang mga barko. Yan. Shoutout po sa mga Reyes family po, lalo-lalo na kay Madam, no? Yan. So yun. Kayang-kaya ni Gis yan, mga kamamay. Malakas ang alon, mga kamamay. Kita nyo naman, no? Nalundag-lundag si Gis. Taas, taas pati ng tubig. Taas pati ng tubig. Ayos, si Pedida, oh.
Galingan nyo.
<laughs>
Galingan nyo. Nakatitig si Madam.
Pag ay nakadali kayo.
Pantay. Kung di magkakamali. Punyeta kayo lahat. <laughs> Kaya galingan nyo rin.
<laughs>
Sumabit yan. Hindi lang sasabihin mo.
Naduyan, naduyan. Oh. Lakas yan. Ba't di ba naisabit? Di ba yata naisabit? Ay, nakasabit na pala. Ayos na. Bira. Bira, hey. Nakakalula ang barko. Malikot. Yan, pasayro mo na. Yan, pasayro.
Hati lang hati sila.
Yan, palis na.
P S A five two five.
Ano yan? C Y yun ah. C Y. C Y ah.
P Y A pala, nine two.
<laughs> A C mo, sabi mo? Palis na si nuwebe, mga kamamay, no? Ang balik naman yan, mga alas diyes. Oh, galing ko na.
Kay Jomer, hindi pala yun ang line up niya.
Ha?
Hello!
Neng, anong masasabi mo sa kapitan? Ah, magaling. Hindi, tinatanong kita, magaling kasi yung pagrampa nila. No, ah, oh, ayos.
Oo, tawid na, tawid na.
Walang damage. So, anong masasabi mo?
Ayos, ayos.
Ayos. Yun. Yun, ayos daw. So, yun. Ayos na, no? Oy, magkano yan? Magkano? Bigay, bigay, bigay yun. Ano, ano, ano?
Kahit walang bayad.
<laughs> Ay, shout out po ma'am, sir. Yan. Yung mga taga Marinduque, no?
Diba?
Yun, abot pa. Yun, may habol pa. Go! Hindi, palis na yan. Isa to anim. Yan, wala na.
Sabi ni Madam, lakas ng loob ng Christina yan ah. Tita rin yung pag nabiyaya.
<laughs> Sabi. Oh, wala na. Uy. <laughs> Alright, yeah, kalis na. Nuebe. Ay, shout out pare. Wow. Mga kamamay, nakaalis na ang uh, parumblon ng uh, Montenegro, no, si Oliva. Yun, lakas pa rin ng hangin. At si Natasha daw pala ay injury. At si Divina Gracia nasa Marinduque si Divina Gracia, no, naka, ano, nakapagpahinga. At uh, may damage daw pala si Divina Gracia gawa ng nabangga ni Olympia. So ngayon si Olympia naman ay nasa dry dock na, nandun sa may shipyard, no, doon sa malapit no sa isdaan. So nandun na po nakapagpahinga.
And then ngayon naman, ayan si Beatrice, uh, pinagbiyahe nila ngayon at uh, wala pong nabiyaheng Montenegro kaya si Beatrice po ang pinagbiyahe nila pagsamantala. Pero yan po si Beatrice ay dadalhin po sa ibang port yan mga kamamay. Ayun no. Yan. Yun po ang nakuha nating impormasyon po sa mga tropa mga kamamay no, sa mga taga shipping lines ng Montenegro. So yun, maraming salamat. Alright. Yan ang alon no. Kamamay oh. Yan no. Bahura kasi yan dyan banda. Yun. Oh. Lakas. So yun, ingat Olympia, ah, Olympia, Oliva. Ingat sa biyahe no. Oh. Lakas ng hampas doon ng alon no, ayun no. Oh. May hampas na doon. So yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo at uh, sana po uh, na-updates po kayo sa biyahe ngayon no. Uh, wala pong biyahe ng Pamasbate. Cancel po muna sa ngayon. And then maraming salamat po sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi-lagi po. Lala ni Kamamay. Thank you. Bye-bye.